Hello, hello. Mag-ayos tayo ng bulaklak. Ayun. Shout out sa inyo dyan. Ala, umuulan, oh. Oh, grabe, oh, umuulan. Oh, diba? Umuulan dito, guys. Umuulan dito. Yan, huminto na naman, oh, parang sira ulo. Ayan, lalagay natin yung liquid niya. Para ano, para magtibay. Para magtibay. Ayun. Ayun ang pabulaklak. O, diba? Ang pabulaklak. O, parehas sa damit, damit ko. Mahilig talaga ako sa pink orange. Ayan. O, diba guys, oh. Ganda. Oh. Ito naman kung ano-ano lang nilalagay, oh. Tanggalin ko yung dahon kasi ang baho pag ano. O, diba? It's in your eyes. Sa gitna ng yellow, ganyan para maganda siyang tignan. Tapos yan. Tapos lagay natin ito. O, diba guys? Ayan. O, diba? O. Shout out! Ayan ang bulaklak natin.